Defying death.
Isang moose nag-crash sa kotse ng isang lalaki sa Maine. Napaisip ba kayo sa kung kakasya ang isang moose sa loob ng inyong kotse? Alam ng Maine resident na si Mark Forino ang sagot sa tanong na ito. Ito ay malakas na yes. Hetong ebidensya. Minamaneho ni Forino ang kanyang minivan sa Route one sixty-three malapit sa Ashland linggo ng gabi nang isang moose ang nagdesisyong tumawid sa kalsada sa harapan ni Forino. Natural ay hindi ito nagkaroon ng maayos o magandang resulta. Nawasak ng moose ang Toyota Sienna ni Forino. Pero hindi seryosong nasaktan si Forino na nagkaroon lamang ng mababaw na sugat at iilang pasa at kinailangan niyang mai-flush ang basag na salamin mula sa kanyang mga mata. Ang kawawang moose ay namatay sa eksena. At para sa mga gustong magtanong, hindi pa nalalaman kung si Forino ba ay napuno ng roadkill ang kanyang freezer.